So ngayong araw guys, ito nga pala yung mga nangyari sa amin ng bagyong Kristine. Ang pinaka naramdaman nga pala namin sa bagyo na to guys, yung napakalakas niyang hangin. Akala ko nga guys, yung bagong bubong namin liliparin. Wala pa yata isang taon nung naipagawa ko to. Pero dahil napakalakas ng hangin, nag-angatan yung yero. Siguro guys, kung hindi ko nga pala to priority noon, nasa evacuation center na kami ngayon. Maya-maya nga pala guys, nung kumalma na nga pala yung panon, tinignan ko na nga pala yung bubong namin. Aakyatin ko sana to kaso ang lakas pa rin ng hangin. Nung nakita ko nga pala to guys, guminhawa nga pala ako dahil wala naman nasirang yero. Tapos maya-maya nga pala guys, nagalit na naman si Kristine. Ganito na nga pala yung senaryo hanggang gabi. Buti na lang guys, kinabukasan wala nang bagyo. Pupunta nga pala kami ng com shop para i-check namin. Hindi namin nasilip sa C C T V dahil wala nga palang kuryente at internet. Tapos ayan guys, nagtataka ako nasan yung puno ng star apple dyan. Bumagyo lang, bigla na lang nawala. Naitaob siguro gawa ng sobrang lakas na hangin. Ang maganda nga rin pala dito guys, wala nga rin pala nangyari sa lugar namin. Tapos ayan guys, pinagkakaguluhan nga pala dito yung bangus. Tuwing bumabagyo kasi guys, hindi talaga nawawala yung mga bangus dito. Baka sa susunod na araw guys, sampung piso na lang yung kada kilo niyan. Ayan guys, nandito na nga pala kami sa computer shop. Ngayon pa lang namin malalaman kung ano yung nangyari dito habang bumabagyo. Ngayon pa lang kami nakakaranas ng bagyo dito kaya kinakabahan talaga ako. Dahan-dahan ko pa nga ito binubuksan para hindi ako masaktan sa makikita ko. Ang una ko nga pala nakita dito guys, yung exhaust fan. Pero hindi nga pala yung concern ko. Yung unang chinek ko nga pala dito guys, yung mga computer. Pinag-check ko nga pala yung mga P C, baka kasi merong moisture. Wala kasing pasukan ng hangin dito kaya mainit sa loob. Yung nangyari nga pala sa exhaust fan guys, niluwa nga pala siya ng pader. Dahil nga pala yun sa sobrang lakas ng hangin. Masakit man pero kailangan ng bumitaw. Charot lang. Pero guys, akala ko nga wala nang pag-asa dito sa exhaust fan. Yung nasira nga lang pala sa kanya guys ay yung parang pintuan. Yung damage nga lang pala ng computer guys, itong alikabok lang. Gawa nga pala to ng pagbagsak ng exhaust fan. Sobrang thankful ko nga pala dito dahil wala nga palang makatulo yung kisame. Kasi kung nagkataon na may tulo dito at natuluan yung isang computer, automatic sa yung eighteen thousand ko. Tapos ayan guys, chinek ko na nga pala dito yung server. Hindi ko na nga pala ito pinapatay dahil ang hassle kapag binubuksan yung com shop. Nag-brown out pa nga ng bagyo kaya buti nilang hindi nasira yung computer. Ganito nga pala yung nangyayari kapag bagong bukas yung server. Yung ibang P C guys, meron na agad oras. Kaya kung nagkataon, libreng laro to sa mga bata. Lalo na guys kapag si mama yung bantay, baka hindi mapansin. Nalaman ko nga pala guys, yung isang computer ko nga pala hindi na nagbubukas. Yung nangyari nga pala dito guys, yung nangyari din sa P C ni Boy Ubo. Normal na nga pala to sa mga P C kaya alam ko na yung gagawin ko dito. Yung ginagawa ko nga pala dito guys ay troubleshoot lang. Hindi naman naaabuso yung mga computer ko dito kaya hindi naman to seryoso. Yung solusyon nga lang pala dito ay tamang linis lang. Baka kasi may alikabok kaya hindi na nababasa. Mostly dahilan nga pala dito guys, itong RAM stick. Kaya kapag hindi nagbubukas yung computer, ito talaga yung chinecheck ko. Hindi naman nagkakamali guys, pagkatapos ko linisin to, gumagana na yung computer. Konti nga lang pala yung alam ko sa mga computer kaya nakakatuwa kapag nakakaayos ako ng mga problema. Ayan guys, umilo na nga pala yung mouse tsaka yung keyboard. Nakita na nga rin pala sa monitor na nag-boot. Kaya ayun, imbis na magbayad ako sa I T, ako na lang yung gumawa. Kaya yung pambabayad ko sa I T, peperahin ko na lang. Usapang pera nga pala guys, ito nga pala yung kinita ng shop ng isang araw. Halata naman sa papel na wala pa tong two hundred pesos. Siguro nga guys, hindi computer shop ang para sa akin. Pagkatapos ko nga pala i-check to guys, umuwi na nga rin pala ako. Pumunta lang naman ako dito para meron akong peace of mind. Pagka-uwi ko nga pala guys, dumiretso agad ako sa dagat namin. Isa nga pala to sa mga iniisip ko ng bagyo. Kapag kasi tumaas yung tubig dito at inabot yung bahay namin, panigurado lampas tao yung baha. At sobrang thankful ko nga pala guys dahil thirty-two years old na ako nakatira dito, Hindi pa binabaha yung bahay namin. Ayan guys, nagulat nga ako dito dahil ang taas na agad ng tubig. Konti na lang guys, eh nasa bahayan na. Kaya yun lang, thank you for watching. Bye bye!